Sa bawat pagko-commute ng 20 anyos na estudyanteng si Jeter sa Baguio City, hindi raw maiiwasan ang matagal na pag-aantay ng masasakyan. Pero ngayong panahon ng tag-ulan, tila nasusubok daw ang kanyang pasensya, lalo ng mga motoristang hindi marunong magdahan-dahan sa pagmamaneho. Madalas kasi natatalsikan sila ng tubig mula sa butas-butas na kalsada.
Like minsan yun nga, normal lang naman po na mainis, especially sa mga ganong instances many times. Pero kwan, yun nga, nagwa-wonder na lang din po talaga ako kung hindi po ba nila yun na napag-aralan. Like for example, ganun nga yung mga lumalabas sa ano, sa social medias.
Ayon naman sa ilang mga motorista, hindi maiwasan ang mga ganito, lalo na tuwing nagmamadali.
Oo, eh, hindi mo mahahabol yung kwan kasi, eh, go nila doon eh. Saka kinokontrol doon yung go nila, kinokontrol palaging dito sa Magsaysay. Kunwari dyan eh, hindi naman lahat, eh, pero pag kwan nakita mo, siyempre, kwan na, aabutan ka na ng red light, yung nagtra-traffic, bibilisan mo talaga kasi may kwan ka doon eh, sayang naman yung isa, 30 minutes na mata-traffic ka, ganun.
Pero ang 51 anyos na si Tatay June, bilang isang driver ng jeep sa Baguio City, natuto na raw itong maging maingat, lalo na tuwing tag-ulan, hindi lamang para sa kanyang kaligtasan, kundi para maiwasan ring matalsikan ng tubig ang mga taong dumadaan.
Ti kua laeng met idiay ket kua, respeto lang iti magmagna. No makita mo adda ti tao, adda danum diay kalsa, aginnayad ka lang, ano. Sila, no panggep idiay kua, depende met siguro <laughs> ti kua ti tao.
Sa pagdami ng mga reklamo ng insidenteng ito, isang ordinansang isinusulong ni Baguio City Councilor Edison Bilog sa Sangguniang Panlungsod.
Ito ay ipinas natin dulot ng mga reklamo na umaabot sa ating opisina na yung ilang estudyante at mga ilang nagtratrabaho, eh, nabibiktima ng mga mabilis magpatakbo at nangyayari, nababasa yung kanilang mga damit at pati na rin sila, nababasa na rin sila dahil nga hindi nagmiminor yung mga sasakyan.
Nakapaloob sa isinusulong na ordinansa na maaaring magmulta ang mga motorista ng 1 hanggang 5,000 piso at parusang pagkakakulong. Pero ayon naman sa ilang residente, dapat ayusin na lamang daw ang mga kalsada at drainage para maiwasan na ring matalsikan ng tubig ang mga taong dumadaan. Nauna nang nagpasa ng Resolution 535 si Councilor Bilog sa konseho na humihiling sa DPWH na ayusin na ang mga butas-butas na kalsada.
Actually, nasolusyonan na natin yan. Nag-pass na rin tayo ng isang resolution at ito ay inapruban na ng City Council na kung saan yung DPWH ay atin pong pinapakiusapan, nire-request natin na yung kanila pong mga kalsada na under po sa kanilang jurisdiction, lalong-lalo na po itong mga national road, ay kumpunihin na nila o ayusin na nila yung mga butas-butas dyan sa mga kalsada.
Inaprubahan na ng Sangguniang Panlungsod ang nasabing resolusyon. Aprobado naman sa unang pagbasa ang nasabing ordinansa at isinangguni na rin ito sa Committee on Public Utilities, Transportation and Traffic Legislation para i-review. Vanessa Bugtong, RNG News.